Nakapanayam ng ilang entertainment press ang aktor na si Alden Richards sa sidelines ng thirty-seventh Star Awards for Television noong Linggo, August twenty-four, twenty twenty-five. Ngunit umiwas ang aktor na magbigay ng komento tungkol sa rebelasyon ng aktres na si Maine Mendoza na inamin niyang na in love daw siya sa aktor noong magkatambal pa silang dalawa. Inalala kasi ni Maine sa Ang Tamang Panahon episode sa YouTube channel ng Eat Bulaga T V J ang panahong na in love siya kay Alden. Ayon pa sa kanya, rekta raw na sinabi niya noon ang nararamdaman niya sa aktor. Pero nang tanungin kung may nararamdaman ang aktor para sa kanya, sinabi ni Maine na ang sagot daw ni Alden ay, "Di ko pwedeng sabihin sa'yo kasi mawawala yung magic." Dagdag pa niya, hindi raw nanligaw si Alden sa kanya noong panahong iyon. Matatandaang nagtambal sina Maine at Alden sa Kalye Serye segment ng Eat Bulaga, pati na rin sa pelikulang Imagine You and Me noong twenty sixteen at sa teleseryeng Destined to Be Yours noong twenty seventeen. Hanggang sa nabuwag na nga ang tambalan nila at nagkanya-kanya na rin sila ng landas sa showbiz.